Donny Pangilinan ay nakalabas na sa bahay ni Kuya. Naging emotional siya sa kanyang last day. Dahil basta pagtungkol sa pamilya ay talagang laging naiiyak siya. At panigurado maraming natutunan sila kay Donny. Lalo na yung bago sila kumain ay mag-pray muna. At dahil last day na nga ni Donny at nagpicture nga sila ni Shuvee. Napilit siniship ang dalawa at inaaway naman at binabash si Belle Mariano na wala namang ginawa. Dahil si Shuvee ay crush niya lang si Donny. Hanggang crush lang dahil si Donny ay may jowa na. At loyal na loyal yon kahit nga na nung nagpa-picture silang dalawa, hindi mo makikita na humawak siya kay Shuvee. At malaking respeto ni Donny kay Belle at ayaw niya itong nababash. Kahit tahimik lang, hindi sumasagot, panigurado sa kanyang isip ay alam niyang nasasaktan ang kanyang girlfriend. Panigurado, pati sa private ay talagang panay sorry niyan si Donny. Marami ngang DonBelle fans at Bablis na naiinis sa mga nambabash kay Belle. Dahil napakatahimik lang niya pero laging binabash at ano ang mga pinagsasabi sa kanila, lalo na ang mga nagsiship kina Shuvee at Donny.